Ayan guys, nandito nga po pala ako sa Asian Market para po bumili ng aking pong lulutuin. Parang na-miss ko pong magluto po ng bulanglang. Ayan, marami pong mga vegetable po dito. Parang hindi naman saba to, saba ba to? Ay, hindi naman siya saba. Parang mukha lang siyang saba. Ito yan. At ito nga po, kumuha nga po ako ng ilang pirasong gabi. And kumuha rin po ako ng sitaw. Ayan, sitaw. And lalahukan ko po nitong mushroom. Ayan, mushroom. Meron din po ditong patola, pero yung patola nila parang ano, parang may gilay-gilay. Ayan, eto po yung patola nila dito. Ayan guys, this is the patola. Meron din po ditong ano, ayan, oh, yung puso ng saging. Ayan guys. And may mayroon din po ditong uh, ampalaya, broccoli, siling malalaki. And ito, oh, ang haba naman itong sili na to. And ito, hindi ko po alam kung anong tawag dito. Ayan guys. Ayan. Oh, ayun, may okra po pala doon. May okra. Pero pagkadami-dami naman po ng okra. Ayan, oh, guys. Ayan guys, that is the okra. And I don't know kung ano tawag dito. Basta dahon siya. Dahon siya. Ano yung tawag doon? Ayan guys. And meron din po dito papaya. Ayan, may papaya po yan guys. Ang sarap ito sa tinola po ng manok na native. May mga tofu. Ano yung mga noodles. Ano kaya to? Ah, parang pickled, ano, pickled garlic. Ayan guys. And ayan po. Ayan guys. Ito pala yung lato. Lato pala yan. Lato po yan. Manila Choice lato. Ano po ba yung lato? Wait nga, tingnan ko po kung ano tong lato. Ayan po yung lato. Lato-lato. Ayan, lato. Parang ang mahal naman niya. seven dollar po yung maliit na lato-lato. Ayan. Tinapa. Oh, nag-iisa na lang yung tinapa. Ayan guys. May siopaw na frozen. Ano na to? Ayan guys, may mga tinapay. Bakit kaya nakalagay ito dito kasama ng mga ano guys? So, kailangan siguro ito, yung mga bread na to is keep ano, keep uh, refrigerate. Kaya nakalagay siya dyan. Ayan guys. Ano pala to? An ensaymada. Ayan guys.
So, dito sa mga isang side na to is, tingnan nyo guys, so ang lalaki ng pandesal. That is the pandesal. How big is the pandesal is? That's the pandesal. <laughs> Grabe, ang laki ng pandesal, oh. Po, look on the pandesal, guys. Para na siyang monay. Ayan, that is the pandesal po. Beer, what is this? Extra sweet bread. And this is the buttermilk bread. Ube loaf, okay. And this is the pan de coco Spanish bread. Ayan guys. So, actually natitikman na rin dito yung mga pagkain natin dyan sa Pilipinas. But, ewan ko ba, but parang iba, ka, iba pa rin kasi yung lasa pagka yung gawa talaga dyan sa atin. So, eto pandesal din to. Other, other kind ng pandesal. Tingnan nyo yung mga pandesal dito guys. So, ang lalaki, di ba? <laughs> Di ba? Ang lalaki. Ano kaya to? Ano kaya to? Ano kayang gulay to? Ayan guys, hindi ko alam. Tapos ito kalabasa. Tapos ito yung mga different kind ng sweet potato. Meron ditong ganitong kulay. And parang purple naman na itong isa. And ang English pala ng singkamas is jicama. Jicama. Ayan. I don't know kung, kung pangalan lang nila yan doon sa ano. Pero eto, large star root. Eto, gabi. Sa atin, ang tawag yata dito ay, ano nga tawag dito? Yung big na gabi. Eto yung isang gabi. Bumili po ako nitong gabi. And look on the talong. Napakahaba ng talong, guys. Sobrang haba niya. <laughs> Ayan. And this is the luya. The luya and the bawang. Ayan, guys. So, magbubulang lang po ako, guys. Bibili, mga gusto ko lang po kasing kainin ngayon ay mga dahon. <laughs> Yan, mga dahon muna po tayo kasi diet po si Bidang. Ano kaya to? Hindi ba to yung kangkong? Ayan, kangkong siguro to. Wala naman kasi siyang nakalagay. Kangkong ba ito mga lalabs? Kangkong siguro to. Tapos ito, mustasa. Alam ko yung dahon ng mustasa eh. Ayan, mustasa po yan. And ito, bacho, bok choy. Ito pa yung mustasa pa rin to. Ay, hindi. Iba pala to. Mustasa rin nga kaya yun.
Ba't parang iba? Ito yung mustasa. Anyway, ayan po mga guys, iba-iba. Ano kaya to? Ba't parang gilay-gilay yung dahon niya? Hindi ko po alam kung ano to. Nakalagay tongho. Tongho. Ano kaya to? Basta ganyan po yung dahon niya o gilay-gilay. Tapos ito, iba ding dahon to. Ayan, mga dahon po yan na hindi ko makakilala. Ito yan, sa atin, ito, ano lang to sa atin eh. Normal lang na nakikita natin to sa akin. Tapos ito, ayan, ang haba naman na tong spinach. Spinach daw tong isa, pero ang haba. So ano to, itong isang ito. Chinese broccoli pala to. Ayun. Ito pala yung Chinese broccoli. Yung dahon. Ayan guys. And doon sa taas, ayan, mga dried spice po. Okay guys, punta naman tayo doon. Ayan guys. Bulaklak. Natutuwa naman po ako dito sa sili. Napakahaba oh. Guys, ano kaya to? Tignan nyo oh. Ayan, meron siyang butas-butas na gano'n. Hindi ko alam po kung anong tawag dito. Ah, lotus root. Sabi niya, lotus root. Ayan. Ito pala, ito pala po, itong siling mahaba na to. Ang tawag sa kanya, tiger, tiger pepper. Tapos ito naman yung mahaba din na yan, na malapad. Anaheim pepper. Dami namang mga pepper. Ayan guys, so, yun po. Wait, doon naman tayo sa kabila. So guys, dito naman po tayo. Ayan guys. Wait ah. Dito naman tayo sa mga meat, mga lalabs. Ayan. Ito po, slice-slice na po siya. Siguro kuha po ako dito pork chop. Guys, ayan. Pork chop. So, kuha po ako ng pork chop. Ayan. Pork chop. Gusto ko po dun sa pork chop, meron siyang bone. Nag-a-add din po kasi siya ng, ng lasa doon sa, ano, sa meat itself kapag piniprito. Unlike ditong isa, wala siyang bone. Pero yung kinukuha ko po yung may bone. So guys, ayan yung mga karne, mga frozen po yan mga guys. So kung, kung gusto nyo rin po magsisig, meron dyan tenga ng baboy, may atay. Ba't ang mura ng atay? Ayan guys. Atay. Teka lang ha. Kuha tayo ng atay. Piprito ko lang po yung atay. Ayan guys, kumuha po ako ng atay ng baboy. Piprituhin natin. And meron pa rin po dyan yung mga ganyan samot-sari. Ayan guys, diba? Ba't kaya mura nito? Yeah. Mahal pa.
Dito naman sa kabila, makikita nyo naman po ay ang mga, mga frozen, mga, mga isda po. Kaya may baby bangus dun, no? Ang sarap ng baby bangus. Masarap yun na ano, yung, yung sasaing mo lang sa ano, tapos papal. Tapos ito po, yung marinated na, na milk fish po, ayan o. Tapos ito, tiyan lang po ng isda yan, ang bangus, ayan. Yung bangus belly milk fish, ayan po. Ayan. Hmm, guys. So, yung kapartner talaga po nung, nung ano, yung kapartner talaga nung bulanglang is dapat prito, pritong isda, ayan. Dahil nagprito na po ako sa bahay ng tilapia, so uh, magluluto na lang po ako nung, nung ano, na, ng tawag dito, nung gulay. Ayan guys, tingnan nyo, oh, may, meron din po dito, ayan yung tinapa po siya na maliliit, ayan, ayan. Ito, oh, parang, ano yan, teka lang po, tingnan natin ha guys. Sabi niya dito, tinapang tunsoy. Ano yung tunsoy? Tunsoy. Ano ba? Isda po ba yung tunsoy? Ayan, hindi ko po kasi alam yun eh, tunsoy. Ano ba, ano po ba yung tunsoy? Ayan. Sabi niya, tinapang tunsoy. Tinapang galunggong, ayan. Tinapang galunggong po yan. Frozen din po yan mga lalab. So, tinapang, ano, bakit may ganon? Mayroon pa rin tinapang, anong tawag doon? Wait po ah. Tinapang tamban smoked sardines. So, magkakaiba pala yung ginagawang tinapa. Ayan. Pwede palang gawing tinapa ang kahit na anong isda. Meron din pala yun, oh, tinapang, wait po ah, kunin natin. Ang dami naman tinapa. Sabi niya dito, tinapang hasa-hasa. So, that is a variety po ng mga tinapa. May tinapang galunggong, may tinapang tungsong, may tinapang tamban, and may nakita pa ako ditong tinapang hasa-hasa. Meron din ako nakitang tinapang bangus, ayun. Ayun lang po kasi yung alam ko yata, yung tinapang bangus. Wait po ah. So guys, ang dami niyang variety po na ano, actually. Variety of mga tinapa-tinapa. Guys. And dito naman sa taas ay ang mga coffee, coffee beans. And eto po, yan yung mga spice po. Mga iba-ibang mga pang, pang spice. Ayan guys.
Ayan po. So, kung namimiss din po yung mga pagkain sa Pilipinas, matitikman na rin naman po na nandito na rin po naman lahat sila halos. Guys. Yan. Makikita niyo po dito, aba, at may sisig na rin pala na flavor. So, i- igigisa mo lang yung ano. Bili kaya ako nito. Wow. Wow naman ha. Look on the price. Oh, actually, it's two dollars. So, that bad. Bili kaya ako nun ha. I, magpiprito ako nung ano, nung, nung pork chop. Tapos, ilalagay ko tong flavor na to. Wait lang po ha guys. Kuha ko. Yan, kuha po ako guys nito. Sisig. Yeah. Try ko lang. Tingnan ko kung anong lasa. Anyway, yeah. So, ito po yung mga iba-ibang mga klase po ng mga isda na hindi ko naman mga kilala. Ano to? Yan po. Hindi ko alam mga isda na yan. Ito, may bara, ano ba yun? Baragundi. Baragundi. Oh, yeah, baragundi. Ito, magtitingin po tayo ng mga iba-ibang klaseng mga isda. And ito, paro, parrot peach. Moo. What that look like? Parang ano po siya eh. Parang may pagka-greenish siya. Ayan oh. So, hindi ko po alam yung guys, ito naman po yung mga hipon. Ito po yung napakadaming hipon. Ayan oh. Frozen po siya. Ang lalaki po niyang mga guys. Ayan. And eh, this one is thirty-five dollars for one package po na yan. Ayan guys. So, sinundo na po ako ni Patuti. Sabi ni Patuti, why, why it takes too long daw, sabi niya. Hinahanap na po niya ako doon sa labas. So, ayan. Bali po nainip na sila <laughs> doon. Alright. So, ito may mga ganyan din po dito. Ayan guys. Nido powder. Ayan. And, okay. So, ayan po. Makikita niyo po dyan. Marami po sila dyan. And ito po yung mga products nila dito. Meron din po silang mga, ayan, mga goodies. Meron din silang mga cakes. Ayan. So, dito po makikita nyo na rin po lahat dyan. Ayan. Ayan, madami po mga, mga good items po na pwede nyo pong mabili dito po. Actually, favorite ko pong puntahan tong store na to kasi very organized po yung pagkakalagay nila ng eto, like for example nito. Eh, kaso, look on this one guys. This is the bibing, bibingka. Bibingka. And it costs ten dollars. ten dollars and puto bongbong is ten dollars. Almost eleven dollars po mga lalabs yan.
Guys, dito may mga iba rin pa rin po mga other fish po rin na hindi ko rin sa mga kilala. Butterfish. Ano yung butterfish? Ayan po, butterfish sabi niya. And what is halibut? Halibut. Ayan. So, this. Meron pang noodle fish. Ah, alam ko po yung noodle fish. Ito yung dulong. Yan, dulong. And napakahaba po nito. Oh, ano to? Grabing haba po ng isda na to. What is this? What kind of fish is this one? So long po. Ayan po. Para siyang espada. This is espada siguro nga po.
Mm.
Ayan. That is a very long fish.
Look at the bottom of it.
Yeah, it is like, oh my God, that was like a jungle bowl of fish. Ayan. That's a really huge. Ooh, what is this? Bombay? The, oh, what is this?
Move by duck.
Is it duck? Maybe. And then that's one, guys. Ayan, iba-iba pong mga klase. And this is po, ito yung ginagamit po pagkagagawa po kayo ng soup. Assorted na po yung mga nakalagay dyan. And this is the frozen saba po. Ayan. And look on this one. This is the banana leaves. I feel like I'm gonna buy the banana leaves and I'm gonna make the... Wait, baby, can we buy the banana leaves?
Don't ask me.
Okay, just put it in there. Gagawa po ako ng suman. <laughs> Ayan, gawa po uli. Mag, magmumuk.
What are these?
Oh, look on this one, baby. This is the snail.
Snail?
Yeah, this is the snail. Look on this one. This is...
Why would you eat snail?
I, I actually don't know this kind of snail. But I do love the snail. But I will cook it with the coconut.
You eat snail?
I used to when I was a kid, but, uh, yeah, but this, this I don't know this kind of snail. I don't know where this came from, but this, oh, this is from China. The one, yeah, that's snail from China. This is a snail, guys. And this is the tulia.
Oh,
Look on the tulia, baby. <laughs> This is the tulia, tulia.
oh, it's clams.
Yeah, it's a clams. Yeah.
It looks like a one I have at school.
What is this? Japanese sea cucumber. Oh, that is, is it a fish?
Uh,
And this is the chopped pepper fish head. Ayan.
And what is this? Oh, this is the little crab. It's baby. Oh, look on this one. Red crab. Those are really tiny one.
They don't, they don't look red.
Yeah, maybe. And this is the, the crab. Yeah, the blue crab.
If you touch it, you're gonna get poked.
And this is the crawfish tails. Yeah.
Craw what?
That one, the crow, the crow.
Crawfish tails?
Yeah. And the swimming crabs. All right. So guys, ayan na po lahat po. And we will go on the over here on the juices po. Uh, just give me a second. Oh, look on this one, baby. There's a pearl on this one.
Oh, wow.
Do you want a pearl?
Sure.
Go ahead.
It's like sushi in there.
Yeah, si Kinley po kumuha po siya ng <laughs> pearl. Ayan ka. Alright. And what is this? Penoy. Wow, I like the penoy. I don't like the balut, guys, 'cause I didn't eat the chicken. But I do like the penoy. Look on the penoy price. Okay. I'm gonna buy po the penoy. Wait po. Ayan guys, meron siyang penoy dito and meron din balot. Ayan guys. But I don't like the balot. Because if I cook the balot,
Can I go back to...
ayan guys, I don't like the balot because I don't eat the chicken in there. But I just want the penoy. Ayan, this is the kimchi. So guys, I have to go on the cashier na po kasi what are those?
Look at these.
Those are dried shrimp.
Dead dried baby shrimp.
Mm. Yeah. And that is the, I don't know. What are those? Lard. Okay. Okay. So that's all. So I have to go na po para magbayad na po mga lalabs. This is for another things on the other fridge po. So as you can see, mga frozen items po yung mga nandyan. And talaga naman mag-i-enjoy po kayo sa ayan, mga foodie. Yan, yan po. So guys, I have to go on the cashier na po to pay po my, ano po, my items. And ito po yung mga nakuha po ni Bidang Bidang. Ayan guys.